Hello, magandang hapon. Magandang hapon sa lahat. Magandang umaga, magandang gabi. Buenas tardes. <laughs> Kung saan ka man sulok ng mundo nakatira. Binabati ko kayo ng magandang hapon sa ating lahat. Ako nga pala si Julieta Quizona, tubong taga Surigao del Norte, Surigaonon. Kagigising lang uli, kakatulog ng konti, medyo presko yung hasang ko ngayon. Kaya nakatulog man, nakaidlip naman ng kaunti lang, basta idlip lang, okay lang. Ituloy ko lang yung ano ko ha, yung aking bugtong-bugtong, yung sinabi ko sa kahapon, itutuloy ko lang ngayon. Mayroon ulit akong bugtong-bugtong ha. Kung sino yung unang mag-comment, ngayon na yung umpisa. Ngayon na yung umpisa. Kung sino yung unang mag-comment at tama ang sagot niya, makikita naman natin kung sino yung unang mag-comment at tama yung sagot. Pakilagay ng GCash number nyo at mag-GCash ako sa inyo. Ito ngayon yung aking bugtong-bugtong. Dalawang batong itim, malayo ang nararating. Okay? Comment kayo. Comment na kayo. At kung sino yung mauna at tama yung sagot, ilagay ang GCash number nyo para walang biro, mag-GCash ako sa inyo. Pero maliit lang na halaga ha. Maliit lang. Basta lang. Katuwaan lang eh. Ano lang to, katuwaan lang to. Okay, yun lang. Salamat!